ang mga angkan ni Kohat. Ikaapat na kabanata. Sinabi ng Panginoon kina Moises sa Taaron, Isensus ninyo ang mga angkan ni Kohat na sakop ng mga levita, ayon sa kanilang pamilya. Isama sa bilang ang lahat ng lalaking may edad na tatlumpu, hanggang 50 taong kulang, na may kakayahang maglingkod sa toldang tipanan. Ang mga gawain ng mga angkan ni Kohat sa toldang tipanan ay ang pag-aasikaso ng pinakabanal na mga bagay. Kung aalis na kayo sa inyong pinagkakampuhan, si Aaron at ang mga anak niya ay papasok sa tolda at kukunin ang kurtina sa loob at itataklob ito sa kahon ng kasunduan. At tatakloban pa nila ito ng magandang klase ng balat at ng telang asun at pagkatapos ay susuot nila sa mga argolia ang mga pambuhat nito. Sasapinan din nila ng asul na tela ang mesa na nilalagyan ng tinapay na iniaalay sa presensya ng Diyos. At ilalagay nila sa mesa ang mga pinggan, mga tasa, mga mangkok, mga banga na lalagyan ng mga handog na inumin, at hindi aalisin ang mga tinapay na laging nasa mesa. Pagkatapos tatakluban nila ito ng telang pula, at tatakluban pa ng magandang klase ng balat, at pagkatapos ay isusuot ang mga pambuhat nito sa lalagyan. Ang mga lalagyan ng ilaw ay babalutin nila ng telang asul, pati ang mga ilaw nito, ang mga pangkupit ng mitsa ng ilaw, ang mga lalagyan ng upos na mula sa ilawan, at mga banga na lalagyan ng langis ng ilaw. Babalutin pa nila itong lahat ng magandang klase ng balat At itatali sa tukod na pambuhat Tatakluban din nila ng telang asul ang gintong altar At tatakluban pa ng magandang klase ng balat At pagkatapos isusuot sa mga argolia Ang mga pambuhat nito Ang mga natirang kagamitan ng tolda na ginagamit sa paglilingkod sa templo Ay babalutin din nila ng telang asul At tatakluban ng magandang klase ng balat ng hayop At itatali sa tukod na pambuhat Kailangang alisin ang abo sa altar at tatakluban ng telang kulay ube. At ilalagay nila sa altar ang lahat ng kagamitan nito, ang lalagyan ng baga, ang malalaking tinidor para sa karne, ang mga pala, at ang mga mangkok. Tatakluban nila ito ng magandang klase ng balat, at isusuot nila sa argolia ang mga pambuhat nito. Matapos takluban niya Aaron at ng mga anak niya ang toldang tipanan, at ang lahat ng kagamitan nito, dadalhin ito ng angkan ni Kohat, kapag aalis na sila sa kanilang pinagkakampuhan. Pero hindi nila hahawakan ng mga banal na bagay para hindi sila mamatay. Ito nga ang mga kagamitan ng toldang tipanan na dadalhin ng mga angkan ni Kohat. Si Eleazar na anak ng paring si Aaron, ang responsable sa langis para sa mga ilaw, sa insenso, sa araw-araw na handog bilang pagpaparangal sa akin, at sa langis na pamahit. Siya ang mamamahala sa buong tolda at sa lahat ng kagamitan nito. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, Huwag ninyong pabaya ang mawala ang pamilya ni Kohat sa mga Levita. Ganito ang inyong gagawin. Para hindi sila mamatay kapag lalapit sila sa pinakabanal na mga bagay. Sasamahan sila ni Aaron at ng mga anak nito kapag papasok na sila sa tolda at sasabihin sa kanila kung ano ang dapat nilang gawin at kung ano ang kanilang dadalhin. Kung hindi sila sasamahan, hindi sila dapat pumasok kahit sandali lang para tingnan ang banal na mga bagay para hindi sila mamatay ang mga angkan ni Gershon. Sinabi ng Panginoon kay Moises, Isensus ang mga angkan ni Gershon, ayon sa kanilang pamilya. Isama sa sensus ang lahat ng lalaking may edad 30 hanggang 50 taong gulang na may kakayahang maglingkod sa toldang tipanan. Ang mga gawain ng mga angkan ni Gershon ay ang pagdadala ng mga sumusunod. Ang mga kurtina ng toldang sambahan na tinatawag ding toldang tipanan. Ang lahat ng pantaklob nito at ang mga kurtina sa pintuan ang mga kurtina sa bakuran na nakapalibot sa tolda at altar, ang kurtina sa pintuan ng bakuran, ang mga panali, at ang lahat ng kagamitan na ginagamit sa paglilingkod sa tolda. Sila ang gagawa ng lahat ng mga gawain na may kinalaman sa mga kagamitan ito. Si Aaron at ang mga anak niya ang mamamahala sa mga angkan ni Gershon, tungkol sa kanilang mga gawain. Magdadala man ng mga kagamitan o gagawa ng ibang mga gawain. Kayo ni Aaron ang magsasabi kung ano ang kanilang dadalhin. Iyon ang mga gawain ng mga angkan ni Gershon sa toldang tipanan. Pangungunahan sila ni Itamar, na anak ng paring si Aaron. Ang mga angkan ni Merari. Bilangin mo rin ang mga angkan ni Merari, ayon sa kanilang pamilya. Isama sa bilang ang lahat ng lalaking may edad 30 hanggang 50 taong gulang na may kakayahang maglingkod sa toldang tipanan. Ito ang kanilang mga gawain sa toldang tipanan. Sila ang magdadala ng mga balangkas ng tolda, mga biga nito, mga haligi, at ng mga pundasyon. Sila rin ang binigyan ng responsibilidad sa pag-aasikaso ng mga haligi na pinagkakabitan ng mga kurtina ng bakuran na nakapalibot sa tolda, pati ang mga pundasyon, mga tulos, at mga tali. At sila rin ang gagawa ng mga gawaing kaugnay sa mga kagamitan ito. Kayo niya Aaron ang magsasabi sa bawat isa sa kanila kung ano ang kanilang dadalhin. Iyon ang mga gawain ng mga angka ni Merari sa toldang tipanan. Pangungunahan sila ni Itamar, na anak ng paring si Aaron. Ang pagbilang sa mga Levita Bilang pagsunod sa utos ng Panginoon, inilista ni na Moises, Aaron at ng mga pinuno ng mga mamamayan ng Israel ang mga angka ni Nakohat, Gershon at Merari, ayon sa bawat pamilya nito. Inilista nila ang lahat ng lalaking may edad 30 hanggang 50 taong gulang na may kakayahang maglingkod sa toldang tipanan. At ito ang bilang nila. Pamilya ni Kohat na may bilang na 2,750. Pamilya ni Gershon na may bilang na 2,630. Pamilya ni Merari na may bilang na 3,200. Ang kabuoang bilang nila ay 8,580. Kaya ayon sa utos ng Panginoon kay Moises, binilang ang bawat isa sa kanila at binigyan ng kanya-kanyang gawain at sinabihan kung ano ang kanilang dadalhin.